Hi guys! Welcome back again sa ating channel. So yan, welcome back po sa ating channel guys. So ngayon na po tayo nakapag-vlog ulit kasi napaka-busy. So ngayon, balik vlog tayo, at least man lang may malilikom pagdating ng panahon. So ngayon, pull out na po, naka-pull out na po kami doon sa pantalan. Ayan yung karga namin guys, ayan, tubo. So bali doon namin yan dadalhin. Uh, yung mga N C kasi gumagawa dito ng pantalan, kaya ayan, kami yung nakuha, no? Kami yung barko nakuha galing Cebu, kaya bumiyahe kami pa Mindanao. So ngayon, papunta kami doon kasi gagawa sila ng pantalan. So ipapakita ko sa inyo mga kahomeboy. So yan, so padikit na po kami guys. So napakalapit lang. So bali ito yung biyahe namin, no? From port doon, yung port, puerto doon, tapos papunta kami doon banda. So para lang kaming nasa, and shout out pala sa lahat ng mga taga Sarangani. So nasa Sarangani pala kami. Sarangani. So kaya tayo nakapag-vlog ngayon kasi off duty. So yun, galing kami doon guys. Doon namin kinukuha yung tubo, dyan lang banda. And yung makikita nyo, ano din yan? Uh, power supply. Parang ano lang din para sa nasa Cebu, yung sa Kipco. Yung ano doon, source ng kuryente. So bali dito sa Sarangani, yan po yung source nila. So bali yung mga tubo is nandyan, makikita nyo may mga tubo dyan. So dyan namin kinukuha and dadalhin namin banda doon. So napakalapit lang po ng ano namin, dinadalhan ng tubo. So grabe ang lalaki ng mga tubo na dyan guys. So bali yung ano na yan, pantala na yan, dyan dumadaong yung barko galing international na nagkakarga ng mga coal. And banda doon, makikita nyo mga kahomeboy dyan. So doon namin na dadalhin yung ano natin, yung karga namin. And by the way guys, so welcome back po sa ating Facebook page at saka sa ating YouTube channel. So napaka ano no? So last upload ko sa aking YouTube is mga three months na. So ngayon magpupursige po tayong mag-upload ulit. Chief Engineer, happy birthday Chief! Happy birthday! So birthday ni Chief Engineer. Kupuha sa mo Chief Engineer. Era Chief, ah, ito picture Chief. Sige tanong ba? Ato lang, ato lang, ana ana. Stolen shots kaya ako i-post kay birthday ba nimo? Kupuha bay? Eh paubos ayo, ayo tabo ni as speaker. Kuang kuan para gwapo kayo ba?
Ah, imo na po.
Sige na yun ba? Ayun na ba? Ayan guys, so birthday ng Chief Engineer namin ngayon. So happy happy birthday Marlon Anas. Shout out. So may speaker ang dinadala. <clears throat> So ayan, karga namin tubo, ang dami.
So doon namin yan dadalhin. So napakalaki ng ano project ng mga insect dito. And kami din. So bali ano pala kami dito guys. Uh, <clears throat> one year yung kontrata namin dito kasi di daw matatapos agad yan. So bali yung tubo na ganyan, kailangan naman kunin mga one hundred pieces. So uh, one hundred, one thousand pieces. Yung nakuha namin siguro mga one hundred pa lang. And two months na po kami dito. So sana matapos to, no? Para makauwi na kayo, makauwi na rin kami ng Cebu. I wish I could never live I saw you. So shout out po sa lahat ng taga Mindanao, sa mga followers and subscribers natin po dyan. So ipapakita ko sa inyo yung pagdikit namin. So by next upload ko po yung operation, yung paano nila i ano yan, ilalagay sa dagat. So makita nyo may mga nakabo, may nakabao na rin po dyan mga tubo. And nag-umpisa na rin po silang magsemento. Ang bilis ng proseso nila. So yung mga ano namin dito, yung mga ano bang tawag, ang libangan namin minsan, nanghuhuli ng isda at saka binibulad namin, hindi ginagawa namin daing. Ayun, may mga daing na rin po may mga daing na rin po ako doon. And last upload ko, yung mga insect, bumibili din ng mga daing guys. Kumakain din pala sila ng mga daing. <clears throat> So kalmado lang yung dagat. Napakaganda ng dagat. And yes, meron din tayong assisting tug. May mag-a-assist din sa aming tugboat para easy easy lang. Assisting tug. And balik vlog na po tayo, no? So at least man lang meron tayong malilikom. And biradahan natin yung TikTok natin gaya ng mga content natin noon na kahit hindi kagandahan sumayaw, at least ba malibang ka, ma-enjoy, mawala yung stress. Yung homesick is mawawala. And almost three months na po akong hindi nakauwi sa amin. Kaya kami ni Zoe at saka ni Erica, ano na lang, video call. Ayan guys. So para palapit na po kami doon. So ayan guys, palapit na po tayo. So nag-uumpisa na sila doon, no? So yung barge na yan, ah, yan po yung magbabaon dyan sa mga tubo. So yan po yung ginagawa ng tugboat. So ini-assist po kami para mas madaling makadikit. Wow, ganyan lang. <clears throat> So bali doon po kami didikit guys. So, may nakalagay na fender. Yan.
So, Sarangani, the city of Mindanao. Davao City, the place of Duterte. So, bali yung ano guys, yung city is two to three hours pa pala pupuntahan, babiyahin. Yung ano, yung Davao City. Yan. So, ayan, pumupurma na po yung barko para makadikit. Ayan o, malapit na tayo makadikit. Simple lang. So, tugboat. So, sa dinami-dami ng barko doon sa Cebu, kami pa talaga yung napili nga bumiyahe dito. And may mga ano pa pala, may, may mga paparating pa palang dalawang barko kasi banda doon yung pinapakita ko kanina sa inyo, may dalawang foreign vessel na dumating, tapos yung karga is mga ano metal, and sila po yung maghahakot din. <clears throat> So time check natin ngayon is three forty-five P M So kalmadong kalmado lang yung dagat natin ngayon. Di tulad nung ano, mga isang buwan nga grabe yung lakas ng alon dito guys. Kasi banda dyan, open sea na kasi dyan. Open sea na po kasi dyan mga komboy. Open sea, kaya yung mga kapag may bagyo, dumat, papunta talaga yung alon dito, ang lalakas ng alon. Yan, so nandyan na yung, yan na yung pormada. So bali banda doon, nagsa-start na rin silang magbuhos. Yan. So ito yung mga ginagawa namin every day. So bali dito pala, nagsistay kami mga two days to three days kasi matagal kasi nila yan matapos. two days to three days nila yan matapos guys. Yan. So ganyan lang ang buhay. So papadikit na tayo. Let us say goodbye. So shout out pala dyan sa lahat na po ng mga seaman, inter-island at saka sa international. So baka soon guys, makasampa din tayo ng international, no? So sa ngayon, ano lang muna tayo kasi kailangan nating mag-ipon. Kasi ang laki kasi ng gagastusin.
And thank you so much po sa lahat ng mga viewers natin na paki-like po sa ating video, sa ating vlog. Don't forget to follow, share po sa ating video. So ayan. And advance, advance, hap. Merry Merry Christmas guys. Ilang days na lang, mga thirty days. Uh, twenty-seven, um, ano ba, twenty-eight na lang. twenty-eight days. So ayun guys po. Smile muna, anong picture muna tayo saglit. So ayun guys, so thank you so much po sa lahat ng mga followers natin. So ayun, kita-kits po tayo sa next vlog. So sa next video natin mga homeboy, no? So ayan, so God bless us always and kita-kits po tayo sa next video. So para magiging updated po kayo palagi. So dapat naka-follow kayo sa aking page at saka sa aking YouTube channel, naka-subscribe. So yun po, God bless us always and thank you so much po. Bye-bye na po guys.